Gusto niyo bang malaman kung paano gumawa ng background sa ating video? So, ganito lang yan. First, mag-download kayo ng CapCut application. Meron yan sa Play Store at saka sa Apple Store. So, kung meron na kayo niyan, let's go na at ituturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng background.
So, ayan guys, kung nakapag-download na kayo ng CapCut, open na natin si CapCut. Then, click new project. Then, click photos. Hanap tayo ng gagawin nating background. Then, click, ito na lang. Then, add natin siya. Click add. So, hanapin natin si ratio. Click ratio. Then, click nine point sixteen kasi ito yung recommended na Facebook. Yan, tsaka ng Reels. So, i-drag lang natin siya guys pataas para mabuo. So, yan. Click check. So, ayan guys, tapos na yung ating background. Yan lang kadali kung paano gumawa ng background.
So, ayan na nga guys, tapos na ang aking tutorial. Kung nagustuhan ninyo ang video ito, pa-like, pa-comment at pa-share na din po. Para naman malaman din ng iba kung paano gumawa ng background sa ating video.